So nara atong item mga kabady, naata sa Kitsarao Elementary School. So nagulata dire kung naay mo abot mga kabady sa atong gipahunting. So nata dire sa kilid balutan. So abang-abang na lang ta mga kabady.
Five minutes later.
So orag nanay ni kuan mga kabady, orag nanay ni abot mga kabady. Amot ug mao na ni na. <laughs> Amot kinsa di mga kabady. <laughs> Nauna mga kadol.
Kaulan mo to dol.
<laughs> Nauna mga tikang.
Salamat dol.
Dol, siya na dol. Sa paano mo?
Shout out. Eric dol.
Oh, si Eric mga kabady, siya nakakuha. So, nauna mga kahinay mong lakaw.
Salamat kayo dol. Tao na ko diha.
<laughs> Nanay Cas dol, nanay Cas two hundred. Ay, salamat, salamat.
Salamat kayo dol ha.
Sos, nauna si Idol. Shout out dol, sa paano mo?
J R Flores na driver sa G S M Flores.
Si G R Flores.
G S M Flores.
<laughs> Sos, nauna naman mo dol.
Kali kayo nagsim na gani.
<laughs> Hinay man ako ginagana tani mo.
Kalaw na ko kuha na sa imo.
Sos, ikaw na naman makauna. Sos, nauna si Idol mga kabady.
Sige dol, sige dol, sige dol.
<laughs> Sunod, sunod. So, tara. Ah, po, dol.
Salamat kayo dol.
Hey, grabe, dali ah, kay nakamotor mo diya, oh. <laughs> Salamat, salamat. So, congrats kay Idol Eric mga kabady. Sunod na po.